Hindi naman pala ordinaryo ang sakit ko eh. Sabi ng doktor, yung sakit ko raw, yung sakit.
Pwede bang magtanong? Eh, naghahanap kasi ako ng trabaho eh. Pwede bang malaman kung sino ang dapat kausapin?
Sorry miss, no? Pero tingnan mo, no vacancy.
Dennis!
Oh! Sige, miss, ha?
Pakihatid niyo na yung guest palabas. I hope you enjoyed your stay, sir.
Let's go, sir.
Thank you. Come again.
You know, you really like it where I come from.
Honey, what time you think it is?
It's space time.
Yeah, here you go. Thank you, sir. Oh, Eden.
Go ahead.
Okay.
Get taxi, okay?
Eh, si Jean. Thank you.
Thank you.
Ay, mabuti na lang at dumating ka dahil pasumpong-sumpong ang sakit niya. Hindi ko siya maiwanan eh.
Oh?
Minsan mataas ang lagnat, minsan wala naman.
Eh, dapat kumain siya. Ate, mataas pa bang lagnat mo? Eh, uminom ka ng gamot.
Uminom naman ako ng gamot na, kaya lang hindi yata tumatalab eh.
O sige, kumain ka muna. Magpapalit lang ako. Susunod na ako.
Naku, teka, mamamasada na pala ako. Sige din ha, mauna na ako. Alan, alis na ako.
O sige.
Hoy, tirahan niyo akong pagkain ha, yung rebusado.
Helen, bakit naman bumili ka pa nitong mga pagkain ito? Baka mamaya wala nang matira sa sweldo mo.
Hindi bale ate, bigay lang ni Xiongho yan eh. Walang bayad. Hoy, alam mo, may kukwento ko sa'yo.
Ano yon?
Natatandaan mo ba si Dennis yung kinikwento ko sa'yo?
Yung nagtatrabaho sa motel?
Oo. Alam mo, dinaanan niya ako kanina sa restaurant eh. Tapos lumabas kami.
Saan kayo nagpunta?
Hoy ate, baka kung ano nang iniisip mo ha. Namasyal lang kami.
Kumain ka na, oh.
Kailangan mo na yata talaga ng antibiotic eh.
Kain na. <clears throat>
Ate? Ate, ano ba nangyayari sa'yo?
Sinamahan ako ni Senny sa doktor kanina eh. Hindi naman pala ordinaryo ang sakit ko eh. Sabi ng doktor, yung sakit ko raw, yung sakit ng malala na raw. Kakahawa.